Magandang hapon po sa inyong lahat. You're watching BeupTV. Nandito pa rin tayo sa Kawayan, Carles. <laughs> Kasama yung mga aswang doon, no? <laughs> Tingnan mo. Kasama natin si Parekoy TV. Oo. Oh, diyan, baka malusot ka dyan sa butas diyan. Mayroong butas diyan malaki, oh. Maliligo tayo. <laughs> Yung pinagkakaguluhan dito, yung sino daw umihi kasi maarat yung tubig. <laughs> Okay lang mag-ihi, wag lang magtae. <laughs> Oh, dyan.
Oh, sir, tuway,
ito sir. Si Parekoy, oh.
May bantay tayo doon, no? May bantay.
Sir, tuway, sir, ari, oh.
Ano?
Sa tiil mo, sa tiil, ari, sir, oh.
Mayroon tuway daw.
Saka, ari, sir.
Saan, saan?
Ari ang akon kabuti, akon tiil, oh. Dalom. Sa dalom-dalom na, sir.
Teka, teka. Teka. <laughs> Huwag mo akong biglain. First time ko to.
<laughs> Mali, sir.
Oh, sige.
Oh, naglubog na, sir.
Yan, kinuha niya yung tuway sa ilalim. Kumakaway-kaway pa yung paa.
Wala, wala, wala.
Wala,
wala.
Ano, wala eh. Dito?
Wala.
Ano ito?
Wala, wala.
Nandito.
Baka bato yan.
Hindi.
Meron daw shell. Oh, sa ora na? Yun, niloloko mo ko eh.
Sir.
Oh.
Apakan mo muna to.
Sa taas ng paa ko, sir.
Ah, sa taas?
Oh, nilagay ko sa taas ng paa ko.
Alimango pala.
Oh. Sa ilalim, sir.
Oh. Teka.
Yan. Take two.
Oo.
Meron nga? Oh. Ano shell to?
Tuway.
Tuway. One Y lang to kasi isa lang eh. <laughs> Oo. Tingnan mo yung kuko natin, oh. Ang dumi-dumi sa ano, sa lupa sa ilalim. Oh, tingnan mo. Hindi na tayo farmer. Kuha na tayo ng taga, hindi na tayo taga bundok, taga dagat na tayo. Masarap maglangoy. Lalo na pag hindi ka marunong maglangoy.
Kasi kinakailangan natin minsan mag-unwind.
Diyan, pakita mo dyan kung paano. Oh, ako magkakamera dyan. Magaling si Pinky Finger maglangoy. Oh, sige na dyan, kunan kita dyan.
Ano nga to?
Oh, ano to? Mukhang umiikot yung ulo niya. <laughs> Oh, sige. Oh, sige na. Doon lang sa kay Chris TV lang, oh. Oh, sige. Yan, oh, ang galing niya, oh. Yan. <laughs> Maingay, maingay. Ako pag naglangoy ako, walang ingay. Ibig sabihin, hindi siya eksperto. <laughs> <laughs> Oh, Jan, sino ang nagturo sa'yo ng swimming? Bakit marunong maglangoy?
Tinuruan kasi ako sa PE ni Ma'am Chris Joy.
<laughs> Ni Ma'am Chris Joy! <laughs> Yung teacher na hindi marunong din lang maglangoy.
Lubog-lubog na.
Magaling pala si Ma'am Chris Joy magturo ng swimming, oh. So yung gagawin natin, kasi meron ditong hindi marunong maglangoy eh. Ito. <laughs> Si Rolly hindi marunong yan. So kailangan natin paturuan kay kanino? Kanino?
Kay Ma'am Chris Joy.
Okay, Ma'am Chris Joy. Oh, sige, schedule natin, all.
Ma'am Chris Joy, kailangan mo turuan.
Wala na.
Wala na, wala nang voice.
Wala nang boses.
Sa sobrang kakainom ng Red Horse yan. <laughs> Ma'am Kat, pasensya na. Naglasing kasi kagabi. <laughs> O, ano gusto nyo?
Contest.
Lalangoy tayo doon? Pupunta doon?
O, karera, karera daw.
Karera tayo?
O, sige, doon muna, mauna.
Para sa amateur lang ang karera na to. Para sa amateur lang ah. Yung eksperto, bawal sumali. O, sige.
Bawal sa mga ano to ah.
Oo. Bawal sa mga eksperto. Amateur lang. O, sige, kayo na.
Kayo.
Wag yan, wag yan, wag yan, mamatay ka sa hindi oras.
Parang lugi sa isang ganun pa lang ah. Layo na.
Nakailang beses na gano'n, mga isang dangkal pa lang yung nilakad eh. <laughs> Oh, magkakarera daw ng langoy.
Wag lang dun sa malalim.
Oo, doon daw sa kabila, papunta doon. Kaya lang sabi ko, para sa mga mature lang yung karera na yon.
Punta doon sa kabila.
Yung mga eksperto, patingin-tingin lang muna. O, sige na, umpisahan nyo na.
<laughs> Yun, may buhaya.
No, iba no, mas magaan yung katawan mo pag Sa dagat.
Sa dagat.
Yung rule of buoyancy. Tingnan mo ako dyan pa ako maglangoy dyan, oh. Ipapakita ko sa'yo.
Gito. Akin na yung chinilas.
Ito, yung chinilas kunin ko muna kasi natatakot ako pag wala akong chinilas. Baka mayroong mga shell dito. Masusugatan yung paa natin.
Putik lang.
Oo, putik lang daw. Yun ang paglangoy lang, oh.
Yun. Ganun pala. <laughs> Balik ka na to.
Dito pala ako, akala ko <laughs> layo-layo na rin nilangoy ko eh. <laughs> Kasi yung iba pag naglangoy, ganun, oh. Mali yun. <laughs> Sagabal yun sa mga isda. <laughs> Disturbo yun sa mga lamang dagat. <laughs> Yan dapat swabe lang yan. Tapos kasi Barrios.
Yeah.
<laughs> <laughs> Magaling sa dyan, oh. Pagdating dito, tatanungin natin kung sino nagturo sa kanya sa swimming.
Ayun, oh, may pahiga-higa pa, oh.
Oh, tanungin natin. Bars! Bars!
Lapit ka.
Nung nagkuha ka ng swimming na subject, sinong professor mo?
Si Sir Evaristo, Sir, Dr. Evaristo.
<laughs> Yan, professor niya. Yan. Kaya pala magaling ka eh. O, subukan natin yung professor. <laughs> Magalingan ng estudyante ito at saka professor. <laughs>
Subukan ko kaya.
Si Jan Jan magaling mag-swimming dahil sa kay Ma'am Chris Joy. O, si Chris, oh, marunong din mag-swimming. O, tanungin natin kung sino turo sa kanya ng swimming. Sino turo sa'yo sa swimming?
Si Dr. Sarabia din eh.
<laughs>
Lahat marunong.
Iba talaga pag si Sir Sarabia yung bumanat. Yung mga marunong ng lumangoy, marunong na talagang lumangoy. <laughs> Ayan, yan, yan, ang professor.
Ilay.
Baka malulumos tayo dyan, ha?
Malalim yan, sir.
Malalim dyan. <laughs>
Bars to the rescue.
Yan ang turo sa kanilang dalawa. Yung sa kay Jan Jan, si Ma'am Chris Joy. Si Rolly Boy, si Ma'am Kathleen. <laughs> Yan, kunan natin dyan, doon dyan, oh. Yan. May nagtatalon dito eh, yung mga kasama natin, si Bibi. Asan na si Bibi?
Saan na sa gilid?
Yun, magaling tumalon yun. Tumatalon yun galing sa ibaba pataas.
<laughs> Baliktad eh.
<laughs> Oh, ito na ang chinilas natin. Mag-sinilas na ako.
May pang tuway ga kwan sir, oh. Gasakay sa <laughs>
Oh, ito yung tuway, oh. Sumasakay sa chinilas. Yan. Panghapunan namin ito mamaya.
Lima kami.
Oh, lima kami. Ako lang ang ulam, sila hindi. <laughs>
Yun, oh.
Ako nakahuli nito eh. Yun oh, nakuha mo dyan?
Ah, wala.
Wala.
Isa pa tayo, isa pa tayo.
Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Ayan, ayan, si Bibi, si Bibi.
Back dive ba? Back dive. Back dive na walang mintes. Yan. Oh, tingnan nyo.
Galing, ah.
Wow. Whew, parang Kaya ko na yan.
Buhay ka ba, be?
Parang ang galing ah.
Pigilan nyo ako, pigilan nyo ako.
Sir, wag sir, wag sir.
Pigilan nyo na ako, pigilan nyo na ako.
Sir, wag sir.
Oh.
Sobra na yan, kanina pa yan sila eh. <laughs>
Ano pag isa, mga kunang back tayo
Oh, yan, yan, isa.
Ayan, yan, yan.
Ano yan, ano yan?
Ah.
Iya, iya pa eh.
Sige na, sige na.
Ginata.
Oh, sige na.
Back tayo po na ulo.
Back dive din, back dive.
Ayun!
Yan, oh.
Ang lupit.
Ay, lupit. Bali yung hita. <laughs> <laughs> Galutaw-lutaw ka lang, oh. Parang wala lang, oh. Yung problema pag may alon, pag nasa open sea ka, mahirap mag-survive. Ito okay lang to kasi walang alon eh.
Sir.
Pero pag nasa open sea ka, <laughs> ang alon, Magpo-pull up ako dyan.
Mahirap talaga.
Kasi kung sila nagba-back dive, nagpo-pull up kami. Ito.
<laughs>
Tatlo tayo, tatlo tayo. Hintayin niyo ako.
Tapos na baling sanga. <laughs>
Oo. Magpalaki ng muscles to eh.
Kahit maliit lang yung sanga, kaya eh. Oh.
Sige, oh, dito ka sa gitna.
Dito ka po, sir.
Yung pinakamalaking katawan sa gitna.
Ito.
Oh, sige ah.
1, 2.
Alam ko na to, alam ko na eh. Dito ako kumapit eh. Sunod na sunod naman sila sa akin. Doon ka, ikaw dito sa ikaw dito ka.
Nabali nga, nabali.
Alam ko mababali eh. Bagsak sila, ako okay lang.
Hindi naman kami sumisira sa environment.
Kalikasan lang.
Kwanto, aksidente lang naman to eh.
Aksidente, oo.
Aksidente ito. So itabi na natin to.
Hindi, marami pa sing ano, marami pang alimango na mamumuhay dito. Kasi nilagyan ng ano eh.
<laughs> Ng tae.
Masisilungan.
<laughs> Ayos.
Survival eh.
Lagyan ng basura.
Maganda no, kahit ano to, ano oras na? Nasa 12 o'clock siguro.
Ano sir, siguro?
Oo.
Mamaya, una.
Okay ah, hindi mainit. Pinagbibigyan tayo ni Lord. O, saan si Bibi oh? Meron kalas-kalas?
Gasaka na sir kung may tubig malapot ya babo.
Oo.
Da sir, pangita da sa kilid sir. Kumiyara da.
Tapos na from here.
Oo.
Babarilin mo ng baslay.
Oh, sir. Amo ko man.
Ang sobra mo namang kuan.
Expert.
Oo, sharpshooter ka. May huli ka na, be? Anong huhulihin mo?
Baka si Sir Bars din.
<laughs> Baka tamaan si Sir Bars ha.
Anong bunga yun? Ano ba yung bunga? To? Dahon lang?
Dahon na, sir. Mga pala.
Ang kapal ng dahon ah.
Pag mga pala.
Parang kasing kapal ng mga iba. <laughs> Oo, ng mukha ng mga iba dyan.
Hindi na sila natuto.
<laughs> Meron huli?
Meron na be? Ayun oh. May huli
Anong hinuli niya?
Karas-karas.
Bunga ng kahoy.
<laughs> Akalas-kalas, ang liit-liit naman.
Karas-karas yan, Babae yan, sir.
Babae?
Oo, maganda.
Oh, aakyat si sir, aakyat si sir.
Oh, yan. Magda-dive din si sir. Back-dive, sir.
Babakdad ka, pre? <laughs> <laughs> Uupo ka?
Ang laki ng...
<laughs> Yun. Parang pensyonado ka na. <laughs>
Masaya ang buhay dito sa bahay lahat.
Mabasa pa si Abi ha. <laughs> Paki abe.
Nalaksi ang pa, malaksi abi ang sanga. Ay, abaw. <laughs> Huwag kang beside, pare. <laughs> Tatalon daw siya.
Pag-usapan niyo, sir.
<laughs> Makukuha naman yan sa usapan eh.
<laughs>
<laughs>
Babae lang yan, sir.
Meron pa namang lalaki eh. <laughs>
Punta muna ako doon.
Nakakapagod man maglangoy, no?
Kaya,
Alimango?
Meron lima mo?
Oo.
Saan?
Wala na.
<laughs>
apakan mo?
Nag-iwan lang ng bakas ah.
Yun na, punta na tayo doon.
Uwi na tayo, sir.
Okay na siguro tayo. Kaya lang, maganda eh. Masarap eh.
Malamig-lamig pa.
Malamig. Pag lumabas ka ng tubig, sobrang lamig. Pero pag nandito ka sa tubig, okay lang. Carry lang, carry. Sir Rol, saan ka pupunta, Sir Rol eh?
Doon. Tatawid, sir.
Tatawid ka?
Tawid, tatay.
<laughs>
Tae.
<laughs> Hindi tatawid.
Tatawid ng tae.
Tatawid ka o tatae ka? <laughs> Relaxing, no? Yan, no?
Mm.
Kanami, no?
Oh.
Lalong buho, oh.
Mm.
Basi mahigop ka na to.
<laughs> Huwag ka dyan, huwag ka dyan. Madelikado dyan, Sir Role.
Basi magbutwa ka. Wala to ka sa Brazil.
<laughs> Hindi ka pa naman tinuruan ni Ma'am Chris Joy maglangoy. <laughs> At saka ni Dr. Sarabia. Si Sir Barito, di ba? Nakaturo din yun ng swimming.
First batch yan.
Yung first batch, oh. Second batch siya na. Si Sir yung Sarabia. Nung time na nagtuturo sila ng swimming, hindi pa to marunong maglangoy eh. <laughs> Si Dr. Barito nang nagturo ng driving, hindi rin marunong mag-drive noon. Ang gagaling ng mga professors natin. <laughs> Nagtuturo sa isang subject na hindi nila alam.
Advance.
<laughs> Pero natututo yung mga estudyante.
Basta pisa.
<laughs> Saan yung pispes? O may ibon daw dyan?
I don't know.
Saan?
Saan ang ibon?
Ayan o, may seagull.
Yun, ano, yun. Focus mo dyan. Merong ibon, no? Yan.
Seagull.
Sinusuklay yung kanyang buhok. <laughs> Diba? Oh, anong ibon yan na bars?
Ha?
Dagit. Dagit.
Dagit?
Dagit. Dagit.
Yagit?
Dagit.
Dagit? Kinakain yan?
Hindi naman, sir.
Hindi yan kinakain. Wag yung
Yung plant, yung
patayin yung mga ibon.
maganda yung mga ibon, sir, pag nasa ano ka sa gitna ng ano, ng dagat tapos may ganyan yung marami sila nagagaman ganyan. Umiikot-ikot, sir.
Sa ulo mo?
Hindi, sir, sa dagat.
<laughs> Ah.
Pero tandaan niya ng mangingisda, sir, pag maraming isda.
Pag merong ibon.
Ang mga ibon.
<laughs> Ganun pala. Oh, diyan baka may isda diyan kasi may ibon oh eh. Ah. May isda siguro diyan, kaya lang baka maliit.
Hindi na nag ano na.
O, konti lang siguro kasi isang ibon lang naman ang nandun eh.
Sa mga ilikas na sir. Oh. Talaga pa nga similya.
Galutaw ka dyan, no? Galutaw ka dyan, kag.
Magkaya bisa magkonya, sir, oh.
Mulutaw gid sir.
Oo, pero hindi magulag. Lilitaw ka, oh. Tara, try mo, Rol.
Eh, hindi ah.
Lugdang sir.
Alugdang ka, ah.
Eh, sa imo na lawas, sir. Gasugo sa imo lawas. Kuan lang yan, pamag-ano sa imo nga, kuan pamag-ay ka lang ya.
Pamagan ka lang.
Hindi kaya mag struggle ba pamag lang.
Bisan.
Daw, ipakuha mo lang, daw relax ang lawas mo dapat.
Relax lang.
Completely relax yung katawan mo.
Inhale ba? Inhale, exhale.
Para lumutang ka.
Lumutang.
Lumili.
<laughs>
Oh, subukan mo. <laughs> Subukan mo, Rol.
Hindi pa lukalutang, lumubog na eh.
<laughs> Oh, yan.
Ganito lang oh.
Sige, sige.
Lilitaw siya pag nakahapa siya, pero hindi ka makakaginhawa niyan. <laughs> Mamatay kaya ni Rol. <laughs>
Pakaya, abi, sir. Hinay lang na kaya.
Kaya ka, oh.
Hinay lang na kaya, sir.
Turuan mo nga, turuan mo. Yan, oh, baka bundulin ka ng sasakyan.
Oh, matusok ka.
Oh.
Matusok, sir.
<laughs>
Nagmalam na ng tudlo sa akon, may magyapon ko kabalo.
Ito, Rolo. Ito, ay wala ko.
Ti ilaw alasa pa. Gudupahan pa.
Ya. Magmunay lang ya, makasurvive ka gid ya. Walang alon.
Wala lang ho, sir.
Mabubuhay ka, pero yung problema pag may alon, mamamatay ka sa hampas ng alon. Yeah. Subukan mo, ikaw naman.
Ganaw.
Sige na.
May Titanic.
Hindi tayo pwedeng umalis dito
Oo, ara na.
Bumalik.
na, oh, ano 'yon?
Ano ko, sir? Gabaroto.
Baruto. Pumasok sila o lalabas? Lalabas. Oh, yun, may baruto.
Lalabas pa lang.
May bruto.
Grabe.
Yan, oh.
Hindi siya makalabas.
Hindi siya makalabas kasi nasa sangit yung kanyang tinga. <laughs> Pag makina yan, sigurado bali na yung katig. Nabali ang layag, nabali ang layag, nagisi ang tarik. <laughs> Ayos, no? Tama ba? Tama? Oo. <laughs> Nawaw, mali tayo ah.
Ito lang tumeg.
Wow.
Ito na, ahon na tayo.
Salamat, huwag mo kayong bayan.
Oh, yun, ang red horse ni Rolly Boy, nandun pa rin, no?
Ang galing.
Nakaahon lang, hawak agad ng red horse.
Labis agad.
Ah, oh yan. <laughs> Namiss siya agad yung red horse.
Hindi umalis eh. Hindi ko.
Oh, dyan lang, nakalagay dyan eh.
Ginawa.
Parang hirap umahon ah.
Nakababad lang eh.
Malamig.
O lamig.
Malamig at saka maasim na red horse. Maasim, ano? Marat. Ops, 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 ops.
Oo.
Huwag naman. Hirap ako. Nadidisgrasya dito ah.
Wow.
Hanggang dito na po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Yan. Peace out po, first. Si Pare Koy. Pare Koy TV dito.
Dito tayo.